Kilalanin natin ang mga Pinay celebrity na maaaring maging pambato ng Pilipinas sa mga international pageants sa hinaharap. The Philippine Showbiz List presents mga Pinay celebrity na paboritong sumali sa mga beauty pageant sa hinaharap. Bianca Umali. Isa sa may mga pinakamagandang mukha sa showbiz ang Kapuso actress at marami ang naniniwala na may beauty queen potential ito at matalino at may presensyang pang-international stage. Sa isang panayam noong twenty twenty-two, sinabi ni Bianca na hindi pa niya naiisip ang pagsali sa pageants. Isa sa mga dahilan niya noon ay ang kanyang height na five four na ngayon ay hindi na hadlang dahil inalis na ang height requirement. Julia Barretto. Maraming fans na nagsasabing may ganda at karismang pang beauty queen si Julia. May mala-diyosa na features, matalino at may confident na aura. Ngunit sa kabila ng papuri at haka-haka ng publiko, klaro ang sagot ni Julia na hindi niya nakikita ang sarili na sasali sa beauty pageant. Bukod sa height, binanggit din niya na mas komportable siya sa mundo ng showbiz, kung saan mas naipapakita niya ang kanyang talento sa pag-arte kaysa sa pagrampa o pagsali sa kompetisyon. Riri Madrid. Isa ang pangalan ng sparkle artist sa tiyak na tatahakin ang pageantry. Sa mga modeling events, ipinakita na ni Riri ang kanyang kahusayan sa pagmomodelo at pagiging isang fashion icon na lalo nagpapatibay sa kanyang posisyon bilang isang potential beauty queen. Noong nakaraang taon, inihayag niya sa isang panayam na seryoso siyang nag-iisip na sumali sa Miss Universe Philippines. Kira Balinger. Matagal na nagpapahayag si Kira ng interes na sumali sa mundo ng beauty pageants. Ito anya ang isa sa mga plano niyang nais matupad balang araw kung mabibigyan lamang siya ng tamang pagkakataon. Inamin ni Kira na bagamat noon pa man niya gustong tahakin ang larangang ito, mas pinili niyang mag-focus muna sa kanyang acting career. Para sa kanya, hindi basta-basta ang pagsali sa beauty pageant kung saan ay nangangailangan ito ng matinding dedikasyon at oras. Alam niya raw na kapag pinasok niya ang pageant world, dapat ay buo ang kanyang loob at handang maglaan ng sapat na pagsasanay para dito. Gabbi Garcia. Hindi lingid sa kaalaman ng marami ang kagustuhan ni Gabbi na lumahok sa Miss Universe. Sa isang panayam niya sa Fast Talk with Boy Abunda noong May twenty twenty-five, ibinahagi ni Gabbi na ang pangarap naman talaga niya ay maging beauty queen. Nang tanungin ni Boy Abunda kung nanatili pa rin ang kanyang kagustuhan na sumali sa Miss Universe, sinabi ni Gabbi na ito na sana ang tamang panahon para subukan, ngunit may mga bagay na kailangang isalang-alang bago siya magdesisyon. Isa sa mga pangunahing dahilan na nakaapekto sa kanyang desisyon ay ang mga kasalukuyang kontrata at endorsements na hawak niya. Paliwanag ni Gabbi, kung sasabak siya sa pageant, kailangan niyang i-pause o isantabi muna ang kanyang mga trabaho na posibleng magdulot sa kanya ng pagiging walang trabaho ng isa o dalawang taon. Kaya naman sa ngayon, iniisip niyang hindi ito ang pinakamatalinong desisyon para sa kanya.
Faith Da Silva. Sa tangkad na five six at natural na morenang ganda, si Faith ay matagal na rin hinihimok ng marami na lumahok sa beauty pageants. Kilala rin siya sa kanyang resemblance kay Miss Universe twenty fifteen Pia Wurtzbach, na isa sa kanyang mga inspirasyon. Inamin ni Faith na noong bata siya, pangarap niyang maging beauty queen. Gayunpaman, sa kanyang pagdadalaga, nawalan siya ng kumpiyansa sa sarili. Ngunit ngayon, muling binabalikan niya ang pangarap na ito at bukas siyang sumubok sa pageantry. Gayunpaman, binigyang diin ni Faith na sisiguraduhin muna niyang may sapat na siyang training bago lumaban sa kahit anong national pageant para naman hindi siya mapahiya sa mga taong nagtitiwala at naniniwala sa kanyang kakayahan. Maymay Entrata. Marami ang nagtutulak kay Maymay na subukang sumali sa beauty pageant dahil sa pagiging natural ng pagrampa niya sa mga fashion show. Pero sa kabila ng pagkukumbinsi sa kanya, binigyang diin ni Maymay na wala siyang interes na pasukin ang pageantry dahil hindi talaga ito ang kanyang nais. Ayon sa kanya, dapat daw ay one hundred percent na kagustuhan ng isang tao para sumali at sa kanya ay hindi pa niya nararamdaman ang ganun kalakas na hangarin. Kazel Kinouchi. Maganda at mahusay magsalita si Kazel, mukhang may grace under pressure pa, kaya naman ang posibilidad na paglahok sa pageantry ay hindi maiwasang itanong sa kanya. Noong April twenty twenty-five, tinalakay ni Kazel sa isang panayam ang ideyang ito at inaming hindi niya kailanman naisip ang sumali sa mga beauty pageant. Ayon kay Kazel, mas pinipili niyang iwan ang ganitong bagay sa iba at mas komportable siyang manatili sa kanyang kasalukuyang landas sa showbiz. Dagdag pa niya, hindi niya talaga nagustuhan ang ideya ng pag-pageant at kahit sa school ay hindi siya sumali sa anumang pageant. Lianne Valentin. Isa sa mga kilalang hot and sexy kapuso star sa showbiz si Lianne. Mula sa iconic daring roles hanggang sa fashion runway, marami rin ang nais makita siyang lumaban sa mga beauty pageant dahil sa kanyang tindig, ganda at talino. Sa isang T V interview noong March twenty twenty-five, sinabi ni Lianne na pag-iisipan pa niya kung susubok na siya, lalo at nakapagtapos na siya ng pag-aaral. Bagamat hindi niya isinara ang posibilidad, sinabi niyang mas nakatuon siya sa pagpapalago ng kanyang karera, sa pag-arte at hindi pa niya nararamdaman na ito ang tamang panahon para sa pageantry. Nadine Lustre. Si Nadine ay kinikilala ng marami bilang isang icon ng makabagong Pilipina, kaya hindi na ikagugulat kung maraming tao ang susuporta sa ideya na sumali siya sa isang beauty pageant, lalo't siya ay representasyon ng isang morena beauty. Ipinagmamalaki ni Nadine ang kanyang kulay, katawan at mga adbokasya, mga katangiang taglay ng isang tunay na beauty queen. Ang kanyang kumpiyansa sa sarili at paninindigan sa mga isyung panlipunan ay nagpapatibay sa kanyang imahe bilang empowered Filipina, kaya naman patuloy sa paghimok ang mga tagahanga ni Nadine sa pagsali sa pageantry. Atasha Muhlach.
Noon pa man dala-dala na ni Atasha ang bansag sa kanya ng publiko na future beauty queen. Hindi naman ito katakataka dahil anak siya ni Binibining Pilipinas Universe nineteen ninety-five Charlene Gonzales at apo ni Binibining Pilipinas nineteen sixty-four runner-up Elvira Gonzales. Taglay ang likas na ganda, tindig, talino at husay sa pagsasalita. Bukas si Atasha sa posibilidad ng pagsabak sa beauty pageants sa hinaharap. Ngunit sa kasalukuyan ay mas nakatuon siya sa pagbuo ng kanyang karera bilang isang artista. Janine Gutierrez. Sa dami ng mga artista na itinuturing na may beauty queen potential, hindi maikakailang kabilang si Janine sa mga madalas na nababanggit ng publiko. Hindi lang sa ganda at tindig, kundi pati sa talino at poise niya. Ngunit sa kabila ng paghanga at impluwensya ng kanyang tiyahing si Ruffa Gutierrez, matagal nang tahasang nagsabi si Janine na hindi para sa kanya ang pagpasok sa pageantry, kahit pa maraming tao ang nagtutulak sa kanya na subukan ito. Ayon kay Janine, labis siyang natutuwa at nafa-flatter tuwing may mga nagsasabi sa kanya nito, ngunit inamin niyang hindi ito talaga ang laman ng kanyang puso. Francine Diaz. Isa si Francine sa female young star ngayon na angat ang ganda, personalidad at talino na siyang dahilan kung bakit may humikayat sa kanya na tahakin ang beauty pageants. At sa kanyang pananaw tungkol sa posibilidad na sumali rito sa hinaharap, sinabi ni Francine na madalas siyang makatanggap ng suhestyon mula sa iba na subukan ang pageantry at natuwa siya na may mga taong naniniwala na kaya niyang sumali. Ngunit malinaw niyang inilahad na hindi niya nararamdaman na ito ang tamang landas para sa kanya. Max Collins. Kahit isa ng mommy, taglay pa din ni Max ang napakagandang postura lalo na sa mga fashion runways. Kaya naman naitatanong sa kanya ang posibilidad na sumali sa beauty pageants. Pero sinabi ni Max na hindi nakikita ang sarili niya na papasok sa mundo ng pagiging beauty queen. Ipinaliwanag niya na matapos ang maraming taon sa industriya ng showbiz, hindi nakikita ang pageantry bilang kanyang tatahaking landas dahil mas nais niya ipagpatuloy ang kanyang karera bilang isang aktres. Kristine Hermosa. Taglay ang timeless beauty, hindi naman nakakagulat na sa kabila ng pagiging mom of six ay marami pa ding umaasa na subukan ni Kristine ang pageantry. Sa katunayan, maging ang mother-in-law niyang si Dina Bonnevie ay hinimok siyang sumali sa Miss Universe Philippines nang malamang pwede na ang married woman sa nasabing pageant. Pero ayon kay Dina, ang suhestyon niyang ito ay diretsahang tinanggihan ni Kristine. Liza Soberano. Matagal nang itinuturing si Liza bilang isa sa mga nangungunang kandidato ng mga beauty queen at eksperto sa pageant bilang isang celebrity na may potensyal na maging beauty queen. Bagamat marami ang naniniwala na siya ay pageant ready dahil sa kanyang ganda, karisma at suportang natatanggap mula sa mga beauty queens, paulit-ulit na sinasabi ni Liza na wala siyang plano na sumali sa Miss Universe o kahit sa anumang beauty pageant at naninindigan na hindi para sa kanya ang larangang ito. Arra San Agustin. Marami ang nagtatanong sa Kapuso actress na si Ara kung may balak ba siyang mag-join sa mga beauty pageant. Base ito sa mga pinopost niya sa Instagram, lalo na kanyang mga swimsuit at bikini photos, pasadong-pasado siyang maging beauty queen. Sa isang panayam, sinagot ito ni Ara at sinabing hindi raw niya kaya ang pressure ng pagsali sa mga pageant tulad ng Binibining Pilipinas at Miss Universe Philippines.
Charlie Fleming. Ang sixteen-year-old Filipino-British actress at third big placer ng Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition na si Charlie Fleming ay bukas ang posibilidad sa pagsali sa beauty pageants. Sa kamakailang panayam, sinabi ni Charlie na isa lamang ang pagiging artista sa maraming pangarap niya na natupad. Balang araw, gusto rin daw niyang sumali sa mga beauty pageant at magkaroon ng beauty title.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!